Ang tanging puhunan ko po sa trabahong ito, sa aking propesyon, ay kredibilidad. Hindi ko po ito tinrabaho ng magdamag lamang, ng isang linggo, isang buwan, isang taon, isang dekada. Apat at limang dekada ko po halos na pinagtrabahuhan ang titulong ito, ang kredibilidad na ito para wasakin lamang ng isang tao sa isang iglap lamang. Ngayon, lumabas na ang katotohanan. Ano ang aking aasahan? Dapat dito ay natututo siyang tumanggap ng kamalian. Hindi ko, hindi ako humihingi ng anumang uh, pang, uh, pagdidispensa mula kay Carla, kahit sa mga KathNiel. Lawakan niyo lamang po ang inyong isip, puso, at paghusga sa mga bagay-bagay habang hindi pa po ninyo nalilinawan ang lahat ng mga pangyayari. Si Ogie Diaz, tinatakan nyo bilang isang, ako'y naging emosyonal ah. Si Ogie Diaz po, tinatakan nyo bilang uh, fake news peddler. Hindi nyo po kasi nakita kung sino si Ogie nung bago siya naging Ogie Diaz. Siya po ay isang batang nangarap na iahon ang kanyang pamilya. Hinarang ako sa gate ng G M A seven. Humingi ng trabaho. Naaalala ko pa, nung tinuturuan ko pa pa lamang po siya sa Mariposa Publications na mag-proofread, na mag-edit, hanggang siya po'y natuto ng magsulat at maging editor. Naaalala ko po yung isang binatilyo na nakahiga sa ilalim ng stripping table. Ang unan po niya, mga kartulina ginagamit sa stripping. Nagpupuyat, nagsisikap, matulungan lamang po ang kanyang pamilya. Ang tatay po ni Ogie Diaz ay isang taxi driver na hinold up at pinatay. Ang kanya pong ina ay nagtitinda lamang ng sako ng uling na tinitingi-tingi. Aaminin ko po, higit sa sarili ko, sensitibo po ako pagdating kay Ogie Diaz kasi hindi nyo nakita ang kanyang pagsisimula at kung paano niya binuo ang kanyang mga pangarap sa pagsisipag, pagsisikhay. Pero tinawag ninyong sinungaling ang ipinakakain sa kanyang pamilya ay paggagawa lamang ng mga inimbentong kwento katulad ko. Mahirap po ang trabaho namin.
Hindi po madaling sungkitin ang pagtitiwala po ng taong bayan para ang mga balita namin ay paniwalaan. Gusto ko pong magpasalamat sa ilang bahagi ng KathNiel supporters na nagpalawak ng kanilang isip at hindi nanghusga. Gusto ko pong pasalamatan ang mga kababayan natin na inipit, kinimkim muna ang kanilang paghusga para lamang po unawain ang mga kaganapan. Gusto ko pong pasalamatan ang mga tao sa likuran namin na nagtiwala, lalo na po ang mga boss namin dito sa one P H at T V five. Nanay Cristy, kumusta ka na? Sasabihin ni Ate Siena. Nanay, salamat, kasama ka pa rin namin, sabi ni Sir Patrick Paez. Yung pong mga salita niyong ganyan, Sir M V P, maraming maraming salamat po sa tiwala at pagmamahal. At sa mga C F Mers, sa mga S N Ners, sa inyo pong lahat na hindi talaga kami iniwan ni Romel Chika at ni Wendell Alvarez at si Ogie Diaz sa gitna ng laban. Ang akin pong pagsaludo sa inyo, hindi po matatapos ang aking pasasalamat. Habang buhay ko pong itatago sa puso ko ang inyong pagmamahal at suporta. Kulang po ang maliit kong puso para lamanin ang pagtatawid ko ng utang na loob at pasasalamat sa inyo. C F Mers, S N Ners, mga kaibigan po nating mga vloggers na nakakaunawa sa aming trabaho, tanggapin niyo po ang taus-puso naming pasasalamat.